Ito po yung ano, yung pader na nawasak ng Karinang bagyo. Ito. Ayan. Kukunin ko po mga idol yung ano, yung Mama Mary na nakita namin ng tatay ko. Ito po siya. Katakot naman yung bato rito. Dandahan ka baka matumba ka. Oh. Ano?
Oh, kung ganito yung trabaho niyo, oh. Kung ganito. Mahirap tayo, ganito na lang buhay ko.
Luluhod tayo. Kasi hindi ko maabot eh. Ito. Ito po yung Mama Mary, oh. Tingnan niyo po, oh.
Oh,
Talagang ang ganda po ng pagkapatong niya, oh.
nakita ko ng Santa Maria Virgen dyan, oh.
Oh.
Ano yun?
Ayan mga idol, oh. Papakita ko lang po sa inyo.
Ito, oh, ito pa, oh. Oh.
Pero man.
No.
Papakita ko lang po sa inyo mga idol, oh. Ayan si Mama Mary. Ito yung ano, yung pader na nawasak. Ayan. Ayan po. Pero alam niyo po, sa ang taas ng tubig dito eh. Ayan, oh. Pero hindi man lang siya na natumba or naanod. Ayan, ayan po, oh. Kumbaga, meron tayong mga kanya-kanyang paniniwala pero kayo na lang po ang bahalang mag-comment kung ano po ang inyong paniniwala. Pero, napagkasunduan namin ng tatay ko na iuwi ko na lang si Mama Mary sa bahay.
Kim, tawag ka.
Kasi po, para ilagay namin doon sa ano, ilalagay namin doon sa parang ano, ano bang tawag doon yung lalagyan?
Altar.
Altar. Ilalagay po namin siya sa altar. Ayan mga idol, kukunin ko na po siya.
Eh, lalagyan ng Santa Maria na
Ay, ano, matibay ang pagka ano, oh.
ito si engineer, ang lagay ni Bakla, Bakla ba yun?
Oh.
Yun, kukunin mo, yan ang lalagay ito.
Ah, ay, sorry, sorry po, sorry po. Matibay ang pagkalaga.
Hindi yan eh.
Oh, ito na po.
Lagpas tao yung tubig pero di siya natumba.
Oo, lagpas tao dito pero hindi man lang siya na ano, mga idol, ito po.
Hindi no? Oh.
Ito po mga idol. Ayan yung pinagkuhanan ko. Diyan siya nakapatong.
Wala.
Ayan mga idol, oh. Ayan si Mama Mary. Ayan yung ano, riprap na napatungan. Ayan. Ayan po. Ayan yung anak ko, kasama ko sa pagkuha. Ito yung taniman ko po na nawasak ng Karinang bagyo. O ito, okay.
Ito mga idol. <laughs> Ang dami kong business. Iuwi na po namin si Mama Mary.
Tinata.
Iuwi na po namin. Ako na. Matalas yung mga bato rito. Iuwi na po namin siya. Ayan. Ganda ng pagkapatong niya doon, no? Huh? Ayan. Ayan mga idol. Iuwi na po namin siya.
Ano mo? Buntis na ba bataga yan? Oh, nakita ko, oh, santa ito.
Grabe. Ito ang kasama ko, ang tatay ko. Ayan o.
Naglilinis ko dyan, nakabaon pala siya sa lupa.
Pa. Ayan. Siya yung ano.
Ngayon, sa katawan. Nakita kong mukha, <laughs> ganyan sa harap ko.
Iba't iba man tayo ng paniniwala. Alakan nak. Ayan. Ayan yung taniman namin na nawasak ng bagyo. Ayan. Yun nga po, iba't iba man tayo ng paniniwala. Pero, ang nakakapagtaka na lang doon, talagang, ang ganda ng pagkapatong niya, na parang sinadya at parang altar din. Ayan. Kaya iuwi na lang po namin. Naghahanap ako ng mapaglalagyan nito. Ayan. Ang nakakapagtaka lang doon parang, alam mo yung sa ano, may nakita kasi ako doon, yung sa Manaoag.
Maabot.
Ha?
Di maabot.
Di ba abot?
Wala nga niyo.
Hayaan mo na.
Kung sa saluyot.
Ayan.
Ay, no, bakit mo Jason?
Kaya inuwi ko na lang.
Abot naman ah.
Oo.
Wala nga niyo, makapita sa taas.
Ayan mga idol. Maghahanap ako ng mapaglalagyan niya.
Eh di ano, patalikod ko dumaan.
Wala nga makapita.
Yan. Dito ko na lang muna siya ilagay.
Punuin mo yung ano dyan, lalagyan ng tubig. Punuin mo yung lalagyan ng tubig.
Ayan po. Ilagay ko na muna siya dyan. Mamaya iaayos ko siya sa bahay.